Everything damn running,
Magandang umaga, kahit para bang naiisip mo na agad ang mga obligasyon na dapat mo nagampanan, kaya kinakalimutan mo na paano sumaya. Tara kaibigan, mag-usap nga tayo, labas mo yung alak at saka yung baso, pati pulutan sa plato at yelo, kasama yung gulay na nasa tubo. Hoy, alam mo ba na mas marami pa ang masirap sa'yo kung nahihirapan ka? Marami nga dyang walang makain na tirahan, walang pamilya o merong kapansanan. Kaya sino tayo para magreklamo kung may masigit pa sa atin na problemado? Dahil dito sa mundo ng mga tao, di masama mangarap basta nakukontento.
Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa.
Masarap mabuhay ng tahimik at payapa, lalo na kapag malaya ang iyong kaisipan. Walang iniisip na problema para bata palagi lang masaya, ano man ang problema na dumaan. Ang ibig ko sabihin ay walang permanente, ang kada lilipas mabago ay pwede. Dahil ang bawat mga pangyayari o mangyayari walang makakasabi. Kaya enjoyin mo lang ang buhay, sige paikutin na parang tagay. Teka lang, mukhang lasing na nga ako, kasi bigla na lang ako nagpapayo. Kapag sa alak naging tamado, mamaya-maya ako na Inglesero. O paano, tapos na ang usapan, kaya ituloy na ang tagay at sindihan.
Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa. Tara tagay tayo, tapos hindi Pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema. Basta kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa, hindi pa.
Yung T V ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya eto ako ngayon, mayat mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Lights. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Lights. Ang dami kong problema, na tila ba dilema, parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob kong sa mga alien ay sumama. Ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yung pako bubog tamtax gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipipwesto ko yung papag, para dito na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa akin yung tatay mong kagawad, ay wala akong pake kasi dito ko mas panatag. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Lights. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Lights. Ang dami kong problema, na tila ba dilema, parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob kong sa mga alien ay sumama. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Lights. Buti na lang meron pang M P Light, San Mig Light, tsaka Marlboro Lights. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob kong sa mga alien ay sumama.
这片地方，我感应到一种痛苦，是渴望救赎而不得的痛苦。
So, why were you all here?
Would it kill you to read a brief?
Yeah, it might.
We don't want another Venice situation.
Remember, they cannot be allowed to plant that spike.
Or we can just kill them all.
They're here.
We stick together. We fight together. We win together. Where's Phoenix?
They're coming straight in. Trust me, I've got nothing.
Drive them!
Di ka ba nagsasawa sa kakabunganga? Pakiramdam ko dalawang tenga ko'y pinupompiang ng kawa. Grabe ka mangulata, hindi ka naaawa. Titigil ka lang pag yung ulo ko may dugo ng lumalawa. Lumilipad na mga plato, baso, tinidor at kutsara. Malamang isang away na lang, wala nang kakainan dito yung mga bata. Puro ka pagsiselos at tamang hinala. Paano ko man bababae, eh nandito ko sa bahay natin tamang hilata. Kaya minsan ay gusto nang magbigti, pero sinasabi ng isip ko sa akin ay hindi. At kapag naaalala kong meron pang kakampi, ay bigla na lamang napapangiti. Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasalba sa akin kapag gusto ko nang sumuko. Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasakay sa akin kapag gusto kong takasan ang mundo. Buti na lang meron pa, buti na lang meron pa, buti na lang meron pang pulang kabayo. Buti na lang meron pa, buti na lang meron pa, buti na lang meron pang pulang kabayo.
Lagi ka na lang nagbubunganga, nakakairita. Di ka ba nagsasawa sa kakasigaw, nakakabingi na lahat.